Patong-patong na hamon ang kinakaharap ng bansa ngayon. Mula sa mataas na bilihin hanggang sa kung paano tayo aahon sa delubyong naglulubog sa atin taon-taon. Sa twenty twenty-five, nakasalalay sa higit sixty-eight million voters ang solusyon. Dahil ang tinta sa hintuturo mo ay may responsibilidad sa pagbabagong gusto mo. Maging matalino, maging maingat sa pagboto. Ito ang tungkulin natin sa darating na halalan bilang Pilipino. Bayan ang ipanalo. Ngayong midterm elections, buong puwersang titindig ang T V five kasama ang MediaQuest at ang M V P Group of Companies sa paghahatid ng komprehensibong impormasyon at eksklusibong mga pangyayari sa anumang bahagi ng bansa. Magbabantay at hihimayin ang mga balitang gigising sa kamalayan ng bawat Pilipino. Kasama ang mga veteranong journo, balanseng pakikinggan ang boses ng bawat panig, gagabayan ang bawat Pilipino sa pinakamalaking desisyon na kanilang gagawin. Dahil bilang Pilipino, bayan ang dapat ipanalo.